Ihalad sa Ginoo ang tama na gloria kag paggalang. Maayo na aga mga kaigmanghudan ko kan Kristo. Ako po si Father Ian John Basas. Hamos, paniaga kita. Mga kaigmanghudan, may usad na bata na nag-apiki sa akon kag nagsabi, Father, nano an mas nakalamang, an pobre o an mayaman? Siyempre, sa aton pag-isip, permi kita nakaisip na permi lamang an mayaman, no? Pero sabi san bata, mas nakalamang an pobre kaysa sa mayaman. Kay nano? Kay an mayaman, hadlok magin pobre, pero an pobre, dili hadlok magin mayaman. Mga kaigmanghudan ko kan Kristo, tanan kita may mga ginaturing na kayamanan dinhi sa kinab-an, no? An aton kwarta, no? An aton ipon, an aton panimalay, an aton mga kasadirihan, ginaturing man naton na kayamanan an aton pamilya, an aton talento, an aton trabaho, an aton posisyon, no? Damo-damo kitang ginaturing na kayamanan, pero ginapadumdum kita na ang tunay na kayamanan dili ito nakukuha didi sa kinab-an, kundi ang ginahatag sa Dios sa aton. Tungod kay ini na mga kayamanan, hali man sa mahal na Dios, no? Kundi dapat mag-ipon kita sa kayamanan sa kalangitan, sa kahadian sa mahal na Dios. Ang kayamanan na dili nasisira sa kinab-an, kundi padayon na ada hasta na lang kag amin ang kayamanan sa buhay na walang katapusan, no? Mga kaigmanghudan ko kan Kristo, permi naton dumdumon na dapat ini na mga kayamanan naton didi sa kinab-an, dili amo ang sentro sa aton buhay, kundi ini mga grasya na hali man lang gihapon sa mahal na Dios, ag dapat naton gamiton para sa iya, na dapat naton gamiton para sa aton kapwa, sa tama na paghatag sa gloria kag paggalang sa mahal na Dios, kag sa pagserbe sa aton kapwa. Mga kaigmanghudan ko kan Kristo, sabi ni Saint Francis of Assisi, kung nano man ang aton mababaton sa kahadian sa mahal na Dios, ini nakikita kag nakukuha kung nano man ang aton ginhatag diri sa kinab-an. Kung ihatag naton ang aton bilog na buhay sa kagustuhan sa mahal na Dios, paagi sa pagiging instrumento sa mahal na Dios diri sa kinab-an, pag-abot naton sa iya kahadian, ihahalad man niya ang iya bilog na buhay para sa aton. Pakara mabaton naton ini na promesa sa buhay na waran katapusan. Magupod kamo sa akon sa aton pagpangadyi iyan na aga.
Pangadyi san para magin mahinatagon. Lord Jesus, teach me to be generous. Teach me to serve you as you deserve, to give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and not to seek reward, except that of knowing that I do your will. Amen. In the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.